Ayan mga kamami, ang araw ngayon ay Linggo. So syempre, uunahin muna si Lord. Nagsimba na kami mga kamami. So kakatapos lang namin mag-church. So nagyaya yung anak ko na kumain kami dito ng lunch dito sa Chowking. So para magkaroon kami ng bonding dahil kapag Saturday and Sunday ay lagi siyang busy. So nagkaroon siya ng pagkakataon para magkaroon kami ng bonding moment sa araw na ito. So update ko kayo mamaya mga kamami. Mga kamami, ganito ngayon ang binibigay nila. May number, tapos kapag daw yun nag-light up and buzz, ibig sabihin, pwede mo nang pick up, kunin yung in-order mo. Ayan mga kamami, nandito na yung in-order ng anak ko. Ayan. Ang sa kanya ay chow pan. Tapos chicken laurier. Ayan mga kamami, nandito kami ngayon sa Walter. Katatapos lang namin kumain sa Chowking. Ayan. Ayan, kakalabas ko lang sa Chowking. Ayan. Kakatapos lang namin kumain. Ang sarap ng kanilang chicken laurier. So, nagbonding nga kami ng anak ko after ng pag-attend namin sa church. So, nandito ako ngayon sa Waltermart. Ayan, palabas na kami mga kamami. Punta na kami doon sa labas. Nandoon yung motor ni Abby. Ayan. May nagmamas din banda doon. Ayan, papalabas na. Nandito na kami sa labas. Ang init dahil naka-aircon sa loob. Pagpasok ang init. Ayan.